How much this one? Uh, 645.
645 SGD, okay.
645 SGD dollar.
How much?
42.
Times 2 million.
2 million?
Do you accept X deal?
Dito sa Dior, hindi na ako papasok. Dito sa Louis Vuitton, ayoko na din. Matutuloy na tong ganito namin. Dati nagbibiruan lang kami pumasok sa mga ganito. Ayan o, Dior.
Window shopping pa rin.
Paano English yung, nasan yung Dior Beauty, ano?
Window lang. Where is your
Mga mall lang yata yun eh.
Where's your Dior Beauty?
Na Dior
makeup?
Up lang yun.
Cosmetics.
Bench pen shop, wala rito.
May isa pa yata, may isa pa yata doon, Dior.
Uy, yung meron dito hublot.
Oo nga, mag-ingat kayo sa bag niyo.
Hublot. Oh my God. Alam niyo bang first time ko sa Dior? Ang ganda. Ang ganda, ang ganda, ang ganda.
Diba? Cherry white.
Ngayon lang ako nakapasok sa ganito.
Ano, Sabi ko yung
Ay,
Logo. Can I spray?
pangalan. Sabi ko yung pangalan, be.
Na ano? Ito, pumunta dito para lang hanapin yung pabango ni Cha Eun-woo.
Amoy natin si Chan.
Magkano yung ganitong pabango, Charis? Kasi pabango ko eh, ano, bench.
Wait, this one? I don't know. How much this one? Uh, 645.
645 SGD, okay.
645 SGD dollar.
Di ba you have, you have that?
Ito wala akong malalagay.
Eh, English speaking.
Wala akong malalagay.
You want that?
Ito maganda to.
Ano, pwede. May malalagay ka dyan ng You want that?
Konsensya.
Wait ah, I will play with the Ito, series maganda
Facial wash.
Bawal dito yan.
oh.
How much?
42.
Times 2 million.
2 million.
2.2
2 million.
54k SGD. 2.2 M.
How much is this again?
54 Singapore.
54 only. Ah, 54,000.
54,000, yeah.
Ayan nga, in peso.
It's a house
Ito nga.
Ayan, in peso.
and
oh.
2
bahay at
Ito,
million.
lupa na yan sa
this is bahay at lupa namin. Sa ano namin. This is at bahay at lupa na sa Pilipinas.
Ba't ang mahal? Baka kasi ano, may gold.
Because of the Swarovski.
Ah, baka nga.
Grabe, this one, oh. Ay, wala na pala.
May black pa sila dito eh. May black na ganyan eh.
Guys, huwag masyado malikot ah.
Di ba may ganyan si Chinchin?
Guys, huwag kayo masyado malikot dito ha. Alam niyo ba isang bag doon? 54,000 SGD. Minultiply namin 2.2 M.
Ayaw niyo, bahala kayo.
Uy, 54,000 yan. Ito, 54,000.
54k.
Sa peso.
Tinapon ko lang to eh. Mahal pala to, no?
Oo.
Eh, ba't mas mahal dito?
Ayan, magkano yan? 1,000. Tapos may, may bench na kasama.
Saan?
<laughs> Bumili ka na, you buy. You treat yourself, you deserve it.
Oo. Yes.
You have a discount if are tourist, tourist spot?
May GST.
Tax, tax refund.
No.
Tax refund only.
Ah, how many?
You have tax refund.
Ano kaya tax refund?
How much?
It's not X deal, sir.
How much is that tax refund?
Do you accept X deal?
6.2 percent.
Do you accept X deal?
Oo, makuha mo ano.
Magpipicture na lang ako dito sa di. Guys, sobrang mahal dito. I cannot. Hindi na nga ako masyado naglilikot simula nung nalaman ko yung presyo.
Ako nga din, medyo nahilo.
Ayan na, biglang upo.
Ay, ganun pala maging mayaman. Nahihilo ako sa mga presyo. Pwede na lang tayo sa ano?
Bench.
Sa Romnet Tech, tara.
Romnet. Mag-romnet na lang tayo. Uy, Chin, ikaw, pwede ka dito eh.
Ako?
Oo, sales.
Ano, mag-aano rin?
Sales talk.
Ah, pwede na.
Guys, lalab Guys, lalabas na kami kasi baka maka, ano kami dito, malikot kasi kami.
Bili niyo po kaya kasi ito, madam, maganda to.
Ano?
OMG. Lumabas na tayo dito. Ba bawal masyado malikot dito. Chris, tara na. Baka maka, ano tayo dito. Kahit yung bag, makabasag tayo sa bag. Ano ba?
Dito na tayo sa guard.
Tayo sa
Kuya, saan yung CR dito? Kuya?
Nasaan na ba sila? Ayan o. Dito sa Dior, hindi na ako papasok. Dito sa Louis Vuitton, ayoko na din.
Wala na sila sa Romer.
Sa Prada. Doon na lang ako sa Romnet sa amin. Guys, doon na lang kami sa Romnet, okay?